Hindi matukoy ni Lyra kung kailan eksaktong nagsimula ang pagbagsak ng kanilang pamilya, ngunit ang lahat ay tila nagsimula sa isang ordinaryong gabi. Naaalala niya ang eksena na parang kahapon lang nangyari. Ang pagpasok ng kanyang ama sa pinto, ang pagkawala ng dating sigla sa mga mata nito, at ang bigat ng pag-aalala na nakaukit sa bawat guhit ng kanyang mukha. Isang gabi, matapos ang hapunan na halos walang imikan, nagsimula siyang magkwento tungkol sa trabaho. Ang kumpanya pala na pinagtatrabahuhan niya sa loob ng 20 taon ay magsasara na. "Nawalan ako ng trabaho." Ang mga salitang tumagos sa kanilang tahimik na tahanan na para bang isang basag na salamin ang bumagsak sa sahig. Sa simula, hindi nila ito masyadong pinansin. Nag-ipon sila, nagbenta ng mga lumang gamit at naghanap ng ibang trabaho. Ngunit ang pag-asa ay mabilis nang naglaho nang bigla na lang nagkasakit ang kanyang ina. Isang araw, habang nag-e-ensayo si Lyra para sa isang pagtatanghal sa paaralan, bigla na lang nakaramdam ng matinding sakit ang kanyang ina. Kinailangan nila itong dalhin sa ospital at doon, nabalitaan nila na kailangan nitong sumailalim sa matinding gamutan. Ang mga kaunting naipon ay mabilis na naubos at ang mga singil sa ospital ay lalong tumaas. "Ito ay tulad ng isang walang katapusang bangungot," naisip ni Lyra habang nakikita niya ang kanyang mga magulang na unti-unting nawawalan ng pag-asa. Sa murang edad, kinailangan niyang maging haligi ng kanilang pamilya. Ang kanyang mga pangarap na maging isang guro ay biglang naging mga alaala na lang. Ang kanyang mga libro ay tinago niya sa isang lumang kahon at ang kanyang oras ay inubos na niya sa paghahanap ng trabaho. Ang kanyang sariling kaligayahan ay tila naging isang malayong alaala at ang kanyang buong pagkatao ay nabalot sa isang ulap ng kalungkutan.
Kinailangan ni Lyra na huminto sa pag-aaral upang magtrabaho. Nakakuha siya ng trabaho sa isang call center na may oras na kailangang mag-shift sa gabi. Sa una, napuno siya ng pag-asa. Isang bagong simula sa isip niya. Ngunit mabilis na naglaho ang pag-asang iyon. Ang kanyang katawan ay tila laging nananabik sa pahinga na hindi niya makamit. Gabi-gabi, habang nag-e-explain siya ng mga produkto sa mga customer na nasa kabilang panig ng mundo, nararamdaman niyang matinding pagod na dumadaloy sa kanyang buong katawan.
Ang kanyang buhay ay naging isang cycle ng pagtatrabaho at pag-aalala. Sa kanyang pag-uwi sa umaga, madalas niyang makita ang kanyang ama na nakaupo lang sa harap ng telebisyon, na para bang wala itong lakas na kumilos o mag-isip. Ang kanyang ina naman ay nakaratay sa kama, na tila isang bulaklak na unti-unting nalalanta. Walang araw na hindi niya makita ang mga singil na nakakalat sa mesa. Mga singil sa kuryente, tubig, at sa ospital. "Mabuti na lang at may trabaho ako," ang paulit-ulit niyang sinasabi sa sarili, kahit na alam niya na ang kanyang kinikita ay hindi sapat. Ang bigat ng pananagutan ay tuluyan nang bumalot sa kanya. At sa loob ng ilang taon, tila nawala ang kanyang sariling pagkatao at ang kanyang pagiging Lyra. Siya ay naging isang makina na gumagana para mabuhay ang kanyang pamilya. Isang tao na walang pangarap at walang hinaharap.
Isang araw, habang pauwi si Lyra mula sa trabaho, wala na siyang pera. Ang kanyang huling 500 sa pitaka niya ay pambili ng gamot ng kanyang ina. Gutom na gutom siya at wala na siyang pera para bumili ng sariling pagkain. Nagpasya siyang maglakad na lang pauwi, kahit gaano pa ito kalayo, upang makatipid. Habang naglalakad siya patungo sa MRT, napansin niya ang isang lalaki na nakaupo sa may hagdan. Ang hitsura nito ay puno ng kalungkutan. Ang kanyang damit ay gusot at may mantsa. Ang kanyang buhok ay magulo at ang kanyang mga mata ay walang buhay. Nakatingin lang ito sa kawalan, na para bang wala itong nararamdaman o naiisip. Sa kabila ng pagod at gutom na nararamdaman ni Lyra, naawa siya sa lalaki. Hindi ito namamalimos, ngunit ramdam niya ang bigat ng gutom at kalungkutan na bumabalot dito. Sa isang tindahan malapit sa MRT, may nakita siyang nagtitinda ng tinapay at kape. Kahit na alam niyang ang 500 ay para sa pambili ng gamot ng nanay niya at kung may matira man ay ipapamasahe niya, nagdesisyon pa rin siyang bilhin ang dalawang mainit na pandesal at isang maliit na kape. Lumapit siya sa lalaki, dahan-dahan, na parang ayaw niyang guluhin ang pag-iisip nito. Inabot niya ang pagkain at inumin. "Pandesal at kape po," ang mahinang sabi niya. Nag-angat ng tingin ang lalaki, at isang ngiti ang sumilay sa mga labi nito.
Ang mga mata nito ay biglang nagkaroon ng buhay. "Salamat po," ang sabi nito na may luha sa mga mata. Ang simpleng gawain iyon ay nagbigay kay Lyra ng isang kakaibang pakiramdam ng kapayapaan at kaligayahan. Sa kabila ng lahat ng kanyang problema, sa isang sandali, nadama niya na ang kanyang buhay ay may saysay. Matapos ang insidenteng iyon, lalong lumala ang kalagayan ng ina ni Lyra. Isang gabi, habang nag-iisa si Lyra sa sala at nag-iisip, bigla na lang siyang kinabahan. Nagising ang kanyang ama at agad na nagpunta sa kwarto ng kanyang ina. "Bilis! Tumawag ka ng ambulansya!" ang sigaw ng kanyang ama na puno ng pag-aalala. Sa ospital, sinabi ng doktor na kailangan nitong sumailalim sa isang operasyon upang mailigtas ang kanyang buhay. Ang operasyon ay nagkakahalaga ng malaking halaga ng pera na mas malaki pa sa mga naubos na nila sa mga nagdaang taon. Ang balita ay parang isang matalim na balaraw na tumagos sa kanyang puso. Ang pagod at kalungkutan ay lalong dumoble. Araw-araw, naghahanap siya ng paraan upang makatulong. Nilapitan niya ang kanyang mga kamag-anak at kaibigan, ngunit wala silang maibigay na tulong. Ang mga pinto ay tila nagsasara sa kanyang harapan. Naramdaman niya na tila pinabayaan na siya ng mundo. Ang kanyang mga luha ay tila dumadaloy na walang tigil. At sa isang gabi, habang umiiyak siya sa kanyang kwarto, naisip niya na mas mabuti pa kung hindi na lang siya nabuhay. Ang kanyang mga pangarap na maging isang guro ay unti-unting nalilimutan at ang kanyang buong pagkatao ay nababalot sa isang madilim na ulap. Ang kanyang pag-asa ay tuluyan nang nawala at ang kanyang puso ay nababalot na ng desperasyon. Sa kanyang desperasyon, naghahanap si Lyra ng mga paraan upang makakuha ng tulong. Nag-apply siya ng mga loan, ngunit ang kanyang mga aplikasyon ay laging tinatanggihan. Habang nag-browse siya sa internet isang gabi, nakita niya ang isang post sa social media tungkol sa isang charitable organization na nagbibigay ng tulong pinansyal sa mga taong nangangailangan. Sa una, nag-alinlangan siya. Maraming scam sa social media, naisip niya. Ngunit sa puntong ito, wala na siyang ibang pagpipilian.
Sa kabila ng kanyang pag-aalinlangan, nagpadala siya ng isang mensahe. Ibinahagi niya ang kanilang kwento, ang pagkawala ng trabaho ng kanyang ama, ang sakit ng kanyang ina, ang malaking halaga ng pera na kailangan para sa operasyon. Ang kanyang mensahe ay puno ng kalungkutan at pag-asa. Kinabukasan, habang nasa trabaho siya at naghahanda para sa kanyang shift, bigla siyang nakatanggap ng isang tawag. Hindi niya kilala ang numero, ngunit sinagot niya ito. Sa kabilang linya, isang matikas na boses ang nagtanong. "Kayo po ba si Lyra?" Nang kumpirmahin niya, sinabi ng boses na gusto siyang tulungan ng organisasyon. "Nakita po namin ang inyong mensahe at gusto namin kayong tulungan," sabi ng boses. Hindi makapaniwala si Lyra. Sa wakas, pagkatapos ng mahabang panahon ng paghihirap, isang pinto ang biglang bumukas. Sa kanyang puso, isang maliit na bahagi ng pag-asa ang biglang sumibol.
Nang magkita si Lyra at ang lalaking tumulong sa kanya, hindi niya inaasahan ang kanyang makikita. Sa opisina ng charitable organization, isang matikas at mayaman na lalaki ang nakaupo sa isang silya. May kakaibang ngiti sa mga labi. Nagpakilala ang lalaki bilang Marcos. Ang kanyang tindig ay may kumpiyansa at ang kanyang pananamit ay elegante. Tila ba siya ay isang taong may kapangyarihan at may kakayahang baguhin ang kanyang daigdig. Sa kanilang pag-uusap, bigla na lang nagtanong si Marcos. "Hindi mo ba ako natatandaan?" Tanong niya sa isang pamilyar na tono. Tiningnan ni Lyra si Marcos, ngunit wala siyang maalala. Ang mukha nito ay pamilyar, ngunit hindi niya matandaan kung saan. Nang makita ni Marcos ang pagkalito sa mukha ni Lyra, ngumiti lang siya. "Ikaw ang babaeng bumili sa akin ng pandesal at kape sa MRT. Maraming taon na ang nakalipas." Ang mga salitang tumagos sa isip ni Lyra. Parang isang pelikula ang biglang nag-play sa kanyang isipan. Nakita niya ang sarili na naglalakad sa MRT, nakikita ang lalaking nakaupo sa hagdan, at binibigyan ito ng pagkain. Ang buong mundo niya ay tila ba umiikot. Hindi niya inaasahan na ang lalaking binilhan niya ng pagkain ay ang parehong taong tumutulong sa kanya ngayon.
Ang kanyang puso ay nababalot ng halo-halong emosyon, pagkagulat, pag-asa, at pasasalamat. Tila ba ang buong buhay niya ay isang malaking puzzle at sa wakas, nahanap niya ang isang piraso na nagbibigay ng saysay sa lahat ng kanyang paghihirap.
Habang magkausap sila sa opisina, ibinahagi ni Marcos ang kanyang kwento na puno ng aral at inspirasyon. "Dati, ako'y mayabang at gahaman sa pera," ang simula niya. Bago ang business failure, siya ay isang mayaman na negosyante na nabubuhay sa luho. Ngunit nawalan siya ng lahat nang bumagsak ang kanyang kumpanya. Sa loob ng ilang buwan, siya ay naging homeless at walang matirahan. "Ang pagiging mahirap ay nagturo sa akin ng leksyon sa buhay," sabi niya. Ang araw na iyon sa MRT, siya ay gutom na gutom at nawalan na siya ng pag-asa. "Hindi ko alam kung saan ako pupunta," sabi niya habang naaalala ang araw na iyon. Ngunit nang bigyan siya ni Lyra ng pagkain, ang kanyang puso ay napuno ng pag-asa. "Ang simpleng gawaing iyon ay nagbigay sa akin ng lakas at pag-asa upang bumangon," sabi ni Marcos. Sa kabila ng iyong sariling paghihirap, inisip mo pa rin ang kapakanan ng iba. Iyon ang totoong kabutihan. Nang bumalik siya sa business, nangako siya sa sarili niya na tutulungan niya ang mga taong nangangailangan, na ang mga taong tulad ni Lyra ay kailangan ding bigyan ng tulong at pag-asa. Ang kanyang kwento ay nagbigay kay Lyra ng isang malalim na pag-unawa. Ang kanyang maliit na gawaing kabutihan ay bumalik sa kanya, hindi sa isang ordinaryong paraan, kundi sa isang hindi inaasahang paraan na nagpabago ng kanyang buhay.
Sa tulong ni Marcus, nakakuha ng operasyon ang ina ni Lyra at ang kanilang mga problema sa pera ay naresolba na. Tila ba isang panibagong buhay ang binuksan para sa kanila. Si Lyra ay nakabalik sa pag-aaral at sa huli ay nakapagtapos siya bilang isang guro. Ang kanyang mga pangarap na tila nalimutan ay unti-unting nabuhay muli. Siya at si Marcus ay nanatiling magkaibigan. At ang kanilang kwento ay isang paalala na ang bawat gawaing kabutihan ay may kakayahang bumalik sa atin.
Isang araw, habang nag-aayos siya ng mga libro sa kanyang silid-aralan, naalala niya ang lalaki sa MRT. Ngayon, siya ay nasa isang bagong yugto ng kanyang buhay, puno ng pag-asa at kaligayahan. Ang bigat ng kanyang daigdig ay tuluyang nang nawala, at ang kanyang puso ay napuno ng pasasalamat. Ang kanyang kwento ay isang testamento na sa kabila ng lahat ng problema, ang pag-asa ay laging nasa paligid at ang tulong ay maaaring dumating sa mga oras na hindi mo inaasahan. Ang kanyang paglalakbay ay nagturo sa kanya na ang pagiging mabait ay hindi lamang isang simpleng gawi, kundi isang pamumuhay na may kakayahang baguhin ang kanyang daigdig at ang daigdig ng iba.